May lakad kami mga kalakwatsa. Oh. Dito kami sa bus stop, mag-aantay kami. Hatid namin si paring Bob sa bago niyang assignment sa Glenmore Park! Mga kalakwatsa. Kantay kami ng bus. <laughs> Flowers for you. Patingin ako nung harap mo, harap mo. Yeah. Dito na kami sa bagong pwesto ni Bobby mga kalakwatsero. Hinatid namin. Hinatid namin ni She. Kasi first time niya rito eh. <laughs> First, first time niya sa Glenmore Park. Hinatid namin para di siya mawala. Yan. Pero yung asawa ko may bagong bulaklak. Mm, bango. Summer mga kalakwatsero pero napakalamig. Dito sa Glenmore Park na naihatid na namin si Bob sa kanyang trabaho. Pauwi na kami mga kalakwatsa. Hintay lang kami ng sakayan. Balik. Malamig dito, sobra. Lakas ng hangin. Malamig pati. Glenmore Park. Yan. Oh. Nasaan ba yun? Pools. Ayun. Ito na, Bi.